Ang ingay naman ng aming manok. Yan po ang aming mga pabo. Yan. Ang laki na yung dumalaga. Oh, malapit na din mangitlog yan. Ko, ang iingay. Yan po ang aming mga manok. Ito, dito tayo. Ang labo. Ayan. Ayan ang aming mga manok. Ang dami-dami nila, oh. Yung iba dyan nategi na. Dahil nasipon. Tayo kayo, tayo. Ayan sila. Nategi yung tatlo. Dahil nasipon. Ako, ayan na ipapansin naming manok. Oh. Yung manyakis naming manok. Ayan sila. Ang aming mga pabo ay nagpapaaraw. Wala kasing bubong pa ang aming sala. Oh, di ba? Oh, yabang. Oh, yayabang nila. Oh, para silang sumasayaw. Yayabangan sila. Ayun, yung mga babae sama-sama. Saka mga binatilyo. Ang ingay naman to. Ano po to? Aming manok. Aming mga manok. Ayan sila. Ayan, itlog. Itlog madudumi. Kasi dito pumupunta yung mga inakay. Ayun sila, yung mga may kasalanan. Ayan. Ayan sila, nandyan sila, nagpupugad, nagpapahinga. Ang aming dalawang inahin na magkatabi. Magkatabi maglimlim. Very good. Busog kayo ah. Ang aming dalawang inahin na share sila sa itlog. Puntahan natin yung mga ayun, yung mga pabo. Puntahan natin yung mga papansin na maingay na yan. Bakit ba ang ingay-ingay nyo? Ah, nangitlog yung isa.
Ayan, yan yung mga madidiwarang manok. Sama-sama dito ang mga maingay. May nangitlog kasi sa kanila. Kinuha ko yung mga itlog. Papakatay ko ito, itong maingay na to. Kumakain ng itlog. Ayan, ito yung kanilang asawa. Vintage rear. Oh, ito yung isa, oh. Sitting pretty po ang aming isang tanda. Oh, pogi-pogi niya, no? Pogi yan, no? Huwag mo tukain, cellphone yan. Di ba? Ito ang aming ampon. Hindi na tanongin, ba't ampon? Ayan, yan pa ang aming tandang. Makauwi na. Pabalik na ako ng work. Balik work na. Tapos na ang aking bakasyon. Kaya bye-bye na. Bye-bye na sa inyo, ha. Balik na ako sa work. At ang aming bagong tanim na gulay. Ayan, bagong tanim na gulay yan. Patola, o patola, pipino, tsaka ano nga yung isa? Ampalaya. Ang aking gawang balag. Balag yan. Yun yung aming balag, nakababa dito sa baba. Ayan. Yan ang aming balag, no? Walang bakod ang aming kapitbahay. Dahil ginamit ko. Hanggang doon lang muna. Thank you. Ayan ang aming plants sa harap. Thank you. Bye-bye na.